Ay!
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 Hola, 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 hola! Hola, hola! So ayun, nandito kami ngayon sa Iloilo. Oh.
Bawal mag-ingay kasi si, nasa syudad tayo.
Pwede! Kailangan natin magkasik ng lagim dito sa Iloilo. Kakamustahin natin ngayon si Adam Alejo kasi ano, balita ko mukha na siyang basura sa loob.
Pre, balita ko, ang baho na.
Hoy, basura!
Ang ingay mo pa, saan tayo mayaman dito, pre? Parang nasa ano tayo, pre? Kung, kung i-ano ko yung lugar, ah.
Parang ano, pre, B G C tayo, pare.
B G C ng Iloilo.
Mm.
Tama yung sinabi mo, tol. Mukha na akong basura dito.
Tama.
Parang tignan mo, parang gulo ng loob ng box, tol. Ayan yung kalat.
Pakita mo yung ano, mahiwagang short.
Yung, ang mahiwagang shirt.
<laughs> Umabot ng <laughs> di ba?
Di naman marumi yan.
Ah, ganyan ba talaga?
Uh, oh, ano yan?
Design ba yan? Oh.
Dirty pink. Pre, nalilimahid na ako, pre. Alam mo ba, pre, yung last na ligo ko pa yung pumunta kami sa Cebu.
Oh. Ano? Saan?
Last na punas ko na rin yun. Hindi pa ako nakakapagpunas.
Saan na tayo ngayon?
Iloilo na.
<laughs> Oh.
Eto nga ngayon, tol. May nag-accommodate sa atin dito sa Iloilo.
Oh, madita naman ulit.
Alam nyo ba, pre, yung Salon de Pamplona? Yung Salon de Pamplona is the number one salon at Western Visayas.
Oh. Pamplona.
Oh my God.
Uy.
At ang may-ari niya. Tol, si, si Madam.
Ay. Ayun si Madam!
Hello po.
Si Ma'am Daki Pamplona. Hello po.
Hello po. Par, palakpakan na
Palawag! Hey!
Madam, thank you po sa pag-accommodate sa amin.
So ayan guys, alam namin gutom na gutom na kayo.
Yes po.
Yun.
We prepared a first class table para sa inyo.
Wow!
Uy!
First class?
First class!
Ganyan magmahal yung mga Ilonggo.
Eh. Yan!
Yun!
Ilonggo! Ganyan magmahal!
Si Idol yung dahilan, pare, kung ba tayo na-accommodate dito.
Palakpakan natin si
Tapos,
Yun.
Kuya, pre.
kinonect niya tayo kay Madam.
Si Sir, si Sir Lodge Matsumoto ang dahilan kung paano, bakit tayo nakatulog ng... Anong oras na tayo nagising? Mga alauna ng <laughs> tanghali. Tapos yung morning shot natin, alauna. <laughs>
Lahat ng foods na kakainin nila isi-serve.
Yun!
Yun ang gusto ko.
Ayun talaga ang tinatawag na first class pang world class pag ako no class. Hey, bars! <laughs>
Sa mga nakakapansin guys, nalelate po yung upload namin dahil sa mga ganitong pagkakataon, hindi po namin kontrolado lahat. Pero we always make sure na merong upload. That's the important thing. I love you all. Have a great day.
Lodi, para sa'yo.
Idol! Uy, sarap niya na.
Uy, siyempre.
Ay, meron pang bagnet oh.
Sab sabihin mo lang pag kulang, ah, kuha pa tayo doon.
Wow! Pre!
Ay!
Nag-enjoy ba kayo sa pagkain?
Solid, sobrang sarap talaga.
Busog talaga.
Talagang, yung pagkatapos mo kainin yung mga buto-buto, sinutsot mo yung bulalo.
Oh.
Pagkasutsot mo, pwede ka pa kumuha ng isa eh. Only talaga.
Nung mga nakaraan, pre, only rice lagi eh.
Oo.
Ngayon, only ulam kami, pare. Minsan lang yun.
Ngayon, eto pare. Feel ko pre, yung araw na ngayon, i-spoil kayo eh.
Relax.
Bakit?
Para, para lahat, bossy.
Oo.
Pamper day, pare, pamper day.
Kasi nga, di ba, nabanggit ko na yung nag-accommodate sa atin, may ari ng salon.
Ano?
Oo.
Ngayon, sabi sa akin, ngayong araw daw, Willing sila na pagwapuhin kayo. Kaya ngayon, habang nandito ako, pa, eh, ganun talaga, dito lang pa rin ako.
Mag-edit ka talaga dyan.
Mag-edit pa rin ako dito, tas kayo, it's your time pare.
It's time to shine.
Uh, it's your time to shine. Ako, okay lang ako rito.
Hindi, bawi ka talaga.
Oo nga eh.
Boss! May tatanong kasi baka nagugutom ka. Kapal.
Tol, ito para sa'yo, tol.
Eh, ano po yan?
Baka kasi nagugutom ka.
Ang init. Gusto ko nang maligo. Ang oras natin ngayon, ano? four twenty-seven na. Kakatapos ko lang mag-edit. Ah, ayoko na. Gusto ko matulog. Gusto ko na lang matulog na lang muna. Ang kati na. Ah. Ang gulo guys oh. Sobrang dami nagbigay ng pagkain. Nakakatuwa. Pero ang gulo lang talaga. Tingnan nyo. Ayan, shoutout po dito sa Rebel Burger and dito sa Cravings. Shoutout po sa nagbigay din po na itong butcheron. Para sa team na yan, di ko na makakain lahat yan. Pero nai-stress ako kasi tingnan nyo kung nasan ako. Nil nilagay nila ako sa gitna ng kalsada eh. Oh, oh. Nilagay nila ako sa gitna ng kalsada guys. Tingnan nyo naman. Ay, mami. Mami, sunduin mo na lang ako dito, ma. <laughs> Ah! Ano kaya nangyayari sa kanila? Nagpapasarap lang sila dun. Napagod na ako. Oh guys, may papagkain na naman. Ano ba to, bitay? Bibitayin na ba ako bukas?
Kanto Calamares.
Kanto Calamares, shoutout sa inyo. Pagtingin ko dito pre, wala na si Spidey pre.
Naku.
Totoo na to guys.
Nawala na talaga.
Nawala siya eh.
Spidey, where are you?
Missing.
Missing Spidey.
Hi! Hello!
Hello po.
Hello po!
<laughs>
Kuya Adam, pwede mo picture?
Oo, pwede. Bye-bye!
Sa may S M.
Boss, punta ka daw sa stage.
Oo, oh, pumunta talaga ako dun.
Par.
This certificate reads, Certificate of Appreciation is given to Adam Gabriel Alejo for having Iloilo City as one of the places that has been part of your thirty days stuck in a box.
Thank you, brother. Appreciated. Guys, meron na bigay sa atin ng Certificate of Appreciation sa ginawa natin.
Wow! Wow!
Wow! Ano to?
Delicacy of Iloilo, Biscocho House.
Delicacy. Wow!
So ayun, naakit kami sa stage. Grabe, punta tayo sa may S M tapos papakitin tayo sa stage.
S M.
Ilo! Ilo! So ayun, pa-video ka pa rin kasi syempre vlogger kami, kailangan namin to kasama sa shotlist namin to eh. Syempre, papaliwanag ko muna sa inyong lahat, sa mga nagtataka kung bakit nandito kami, kami po ay part ng team ni Adam Alejo. Sa mga si Adam po nandito sa, nasa may bandang ano to?
Sound check, sound check.
Hey! Sound check!
Hello, sound check.
Sound check!
Sound check. What's up, Iloilo? Tumayo pa! Grabe guys, pagod na pagod na kami. Um, from La Union, nandito na kami, naikot na namin yung Luzon, Visayas, Mindanao. And now, sobrang thankful lang kasi sobrang welcoming ng Iloilo. Kanina pa kami binibigyan ng pagkain.
Yeah!
Grabe, sobrang thank you po. Ayun nga po, nandito po kami because we have a mission to raise one million funds para sa mga batang may cancer. And as of now po, as of, as of the moment, meron na po kami eight hundred fifty thousand!
As of now! Yeah!
And yan po ay dahil sa uh, pagtutulong-tulong ng mga Pilipino sa pagbabayanihan. And now we are so glad na nandito na kami sa Iloilo. Um, seeing all your faces, and maraming maraming salamat po sa suporta. One with the kids, great beyond dreams!
K P N Dreams!
What's up, Iloilo?
One with the kids! Sir, maraming maraming salamat po, maraming salamat.
Once again, let's give a round of applause po also sa team ni Adam Alejo. Sir Adam, maraming salamat once again. And we are so glad that as of now, you
Par! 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 Ano nga magpe-perform? Pag parang, parang ikaw, tingnan mo, tingnan mo. Bagay naman ako sa kanila, di ba? Ah, hindi kasi umitim lang ako sa thirty days. Maputi ako dati. <laughs> Maputi ako dati yon. Maraming salamat sa inyo mga boss. Maraming salamat. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat. At syempre, sobrang salamat, sobrang salamat po. Dahil nakapunta po kami dito sa Iloilo and sobrang uh, welcoming po. Maraming salamat po.
Guys, grabe yun. Ang ganda pala dito sa ano, yung sa Iloilo, ang daming tao. Tsaka buti na lang nasakto pa tayo dun sa Boss, kamusta boss?
Adam,
Yes po.
ngayon ay pwede mo nang makuha ang tatlong unlockables.
Ay, oo nga, hindi ko pa nakukuha yung ano. Guys, ganyan to na-unlock natin. Meron na tayong panlaba. Hindi na tayo makikisuyo. At meron na tayo. Ito, ito yung nilaro natin last time. Pagprapracticean ko na siya ulit. Tapos ito guys, my love love. Hi love love. Kamusta ka na dyan? Hello po. Ito yung picture frame namin ni Sophia. Hello mahal, kamusta? I love you. Na-unlock ko na yung picture frame natin. Kita-kits sa after the thirty days. Kailangan natin yan, no. Maganda dito yan. Dito yan sa gitna para paggising ko, makikita na agad kita. Okay, kunyari sweet kasi naka-vlog. Hey.
Hey. Okay lang yan. Tingnan mo, tagtagin mo, tagtagin mo.
Ayan, no. Yun nga, so sa buong araw guys, nagtataka kayo, very accommodated kami dito sa Iloilo. Kung na-accommodate kami, may nag-accommodate.
Nako, oh. Ah, syempre.
Gusto po namin magpasalamat kay Ma'am Ducky Pamplona.
Yon!
Rin po, you are welcome.
Thank you po, thank you po, thank you po. Um, one last question. Bakit bakit niyo po kami hinelp?
Because ano, City of Love, and then we want to have, we want you to have the impression na yung City of Love panindigan namin.
Wow.
Mapagmahal kasi yung mga Ilonggo and then at the same time, malinis yung Iloilo.
Naparamdam niyo po talaga sa amin kasi unang-una na-feel namin na safe kami dito at na-feel namin na mahal niyo kami dito.
Yon! Ayun ang tinatawag na City of Love!
Scars! Si Bossing ang naging dahilan, Notch!
Si Bossing Arts Matsumoto. Matsumoto.
Yo, Notch Matsumoto. At sa mga team, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Thank you po, thank you po, thank you po. Hanggang sa susunod po ulit. At alam mo pare, y- yung tutuluyan natin, sila rin nagpaano, accommodate.
Ano, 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 hindi ko pa alam. Oh. Tuloy natin. Dito!
Oo.
Sila din na gano'n?
Oo.
Grabe naman yun!
Lang.
Guys,
Guys, anong oras na? Oras natin, twelve thirty-two.
oras na para matu...
Kaya nga ngayon, tol, i-update ko na sila kung sino na ba yung mga pumayag.
Pumayag ganun.
Woy! Pumayag?
Nadaanan natin sila.
Pumayag ba talaga?
Pre, eto, kauna-unahan, tol.
Kauna-unahan, sino?
Kauna-unahan.
Eh! Si Bon!
Si Bon.
Si Utol.
Idol ko yan eh! Utol!
Utol.
Utol ko yan, tol.
Eh, idol ko yan si ano, Bon!
Utol ko yan, tol.
Pang sino pangalawa?
Pangalawa, pare.
Pangalawa.
Si ako, si Doggy.
Si Doggy.
Uy!
Uy!
Si ako! Si Doggy!
Doggy?
Meron siyang vlog, pre, sa Sunday.
Oh.
Nakasama niya lahat ng Team Payaman.
Uy.
Uy.
And ang sabi niya, yung kikitain ng vlog na yun kasama yung Team Payaman, idodonate niya lahat dun sa fundraiser.
Grabe naman yun!
Yun!
Ito, ito na, ito na yung last, pre.
Oh, ano last?
Pinansin tayo ni
Pinansin kanino?
Ni
Ninong Ry.
Uy!
Anyways guys, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Today is a brand new day.
Today is a brand new day.
Because
Because Kiyo. Because tsaka Kiyo.
today we have reached eight hundred sixty-one and one hundred thirty-one thousand point twelve centavos.
Today. Hey! Hey! Uy, ang laki na rin!
At dahil dyan, may ma-unlock ako.
Ba? Uy, ma-unlock.
Ito daw, oh.
Baso, ano yan?
Weighing scale!
Weighing scale ba yan?
Oh, boss, oh.
Pang ano yan? Pang welding yan eh.
Hindi, boss. <laughs>
Pang welding yan, pang sakit sa mukha yan eh. Pang welding.
Guys, panimbang, bakit? Tumataba na ba ako?
Hindi, hindi halata. Tingnan mo yung baba mo, lima. <laughs>
Tumataba ako, boss. Dahil nga eight hundred sixty-one na tayo, tol.
Oh.
It's official na one hundred forty K na lang, tol.
Kunti na lang.
Sling.
Uy.
Sling. Nare-realize mo ba?
No?
Napatapos na tayo?
Ah! <laughs> Malapit na ba ito, boss, boss? Kunti-kunti na lang.
Nare-realize mo ba?
Oo, nare-real.
Na pa isang milyon na tayo?
Pang isa, ilan pa, ilan kulang?
Anyways, ang haba na ng outro.
Ay.
Maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Tomorrow is our day.
Tomorrow. twenty-six!
And limang araw pa para.
Limang araw pa.
Oh, kasi may extension ako eh.
Oo nga pala. Bali limang araw pa para mabuo yung one hundred forty, pero feeling ko ma madali na yan.
Pero bukas nga, baka may buo na yun eh.
No.
Maraming maraming salamat. See you tomorrow. Create Beyond Dreams and hashtag one with the kids.
One. With the kids.
Hey, ganun dapat, tol.
Hey! Isa pa nga, isa pa. Maski, bye-bye!
Bye-bye!
Walang imposible, yeah. Sige lang ng sige. Pangarap malaki, kailangan galingan. Magagawa ito kapag nagtulungan. Isang mithiin, papalaganapin. Samahan mo ako sa aking mga panalangin. Di ko sasayangin.